Sa Pilipinas, ang pagbili ng inihaw na buong manok ay isang karaniwang karanasan sa araw-araw na pamumuhay. Ang inihaw na buong manok ay isa sa mga paboritong pagkain ng mga Pilipino dahil sa kanyang masarap na lasa at madaling paghahanda. Sa bawat sulok ng bansa, maaari mong makita ang mga tindahan ng inihaw na manok mula sa mga maliit na karinderya sa kalsada hanggang sa mga kilalang fast food chains. Isang umaga sa Pilipinas, maaaring magigising ka na may kagustuhang kumain ng masarap at mainit-init na inihaw na manok para sa almusal. Madalas na una mong makikita ay ang mga tindahan ng manok na inihaw sa kanto ng mga lansangan. Ang amoy ng inihaw na manok ay umaakit at nakakagutom, lalo na kapag ikaw ay nagugutom na. Sa mga ganitong tindahan, maaari kang mamili kung anong parte ng manok ang iyong nais, mula sa pecho, pakpak hanggang sa paa. Kung ikaw naman ay may mas karaming panahon at pagnanasa para sa mas mabusising paghahanda, maaari kang pumunta sa mga tindahan ng mga malalaking supermarket. Dito, makakakita ka ng mga sariwang inihaw na manok na hinahanda na at nakapackaging ng maayos para sa iyong kagustuhan. Ang mga ganitong uri ng inihaw na manok ay karaniwang may kasamang sawsawan tulad ng suka o bagoong na dagdag lasa sa iyong karanasan sa pagkain. Ang presyo ng inihaw na manok ay maaaring mag-iba depende sa lugar at uri ng tindahan. Sa mga karinderya sa kalsada, maaari itong mabili sa mababang halaga depende sa laki at klase ng manok. Sa mga malalaking supermarket at fast food chains, mas mataas ang presyo, ngunit ang kalidad at kalinisan ng pagkain ay mas tiyak. Kapag bibili ka ng inihaw na manok sa Pilipinas, hindi lamang ang lasa at presyo ang dapat mong isaalang-alang, kundi pati na rin ang kalidad at kalinisang pangkalusugan ng pagkain. Mahalaga na ang iyong binibiling pagkain ay sariwa at malinis upang maiwasan ang anumang problema sa kalusugan. Kaya't hindi lamang basta presyo ang dapat mong tignan, kundi pati na rin ang reputasyon ng tindahan at ang kanilang pamamaraan ng paghahanda. Sa pagbili ng inihaw na manok sa Pilipinas, hindi lamang ito isang simpleng transaksyon ng pera para sa pagkain, kundi isang karanasan ng kultura at pagkain. Ito ay isang pagkakataon upang masiyahan sa masarap na lutong Pinoy at makihalubilo sa mga lokal na mamamayan. Kaya't sa susunod na pagkakataon na ikaw ay magugutom at nais mo ng masarap na pagkain, huwag kalimutang subukan ang masarap na inihaw na manok sa Pilipinas.